Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit tinatawag na bangag ni Harry Roque si Pangulong Bongbong Marcos. Ano bang mga dahilan? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Nagba-viral po palagi ang mga video ni Attorney Harry Roque kasama si Maharlika na tinatawag nilang bangag si Pangulong Bongbong Marcos. Ako nga medyo hindi ko rin naiintindihan kasi wala naman silang basihan na gumagamit ng droga ang ating mahal na Pangulo. Pero sa aking pananaliksik, nakita po no, nakita ko po na ang sinabi ni Harry Roque, may basihan po siya, no? Pero wala din saysay. Sabi niya sa kanyang page, tinawag ni F P R R D na bangag. Bakit nyo pipigilan si Maharlika at ako na tawaging bangag? Follow the leaders. Sumusunod lang kami bilang masugid na Duterte supporter. Allergic ba sila sa bangag na word? Sa pagkakaalam ko, trolls lang ni Ngiwin ang nasasaktan sa salitang bangag. Agree ba or disagree? Sabi po ito ni Tatay Digong before, meron isang presidente na talagang bangag. Marcos may be constant use of heroin. Aabot pa siya siguro ng eighty, pero pagdating na sa panahon na yan, hindi na siya gumagalaw. Nakatindig na lang siya sa kwarto niya or natutulog. Sabi, sabi po ito ni Tatay Digong, no? Nang presidente pa siya. Sa akin lang guys, puros lang po ito na aligasyon ni Tatay Digong. Wala naman siyang ipakitang ebidensya na gumagamit talaga ng droga ang mahal nating Pangulo si Bongbong Marcos. Sabi ng netizen, <clears throat> dito, bangag ngiwit talaga. May song pa yan, di ba? Malapit na si Jen Torre, waiting ka lang. Siya, siya ang gumagawa niya kaya tinatawag siya nga bangag. Bangag naman talaga, bakit ayaw niya mapadrug test? Yun lang, period. Agree one hundred percent. Sinusur, sinusunuran na lang, baka nang agree. Ang O A nyo po, ang mga baguhan lang sila sa ganyan kasi di naman nila talaga trabaho yan. Sila yun di natitinag, umulan man man at may mga kaaway sa kanila niyan, dyan sila inaalisan na pwesto para lang kay Tatay Digong. Sa totoong kalaban ay si Martin Tambulotsay Romualdez. Si B B M Vic yan, ginagamit lang yan ng Tambulolo. <laughs> Nakatawa ka. Sa inaasal mo, mas bangag ka pa. Agree, agree. Haha, go Roque.
Yan po guys, no? So kayo na lang maghumusga kay Attorney Harry Roque kung tama bang sinasabi niyang bangag si Pangulong Bongbong Marcos. Yan lang po. Maraming salamat sa inyong panonood. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Pakilagay lang po sa comment section kung may comment kayo sa ating video sa ngayon. Maraming salamat po guys sa inyong panonood. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.